Ano yung butike? Ako mapula. Ikaw maitim. Ikaw krusa. Daming sila. Biya! Biya! Wala si Tito. Oh, ano natin ito? No, ano to?
Low.
Yan. Medyas.
Hindi yan.
<coughs>
Parang sa tao eh.
God, magdadrive ako.
Tama mamaya mag-iilaw ilaw dyan.
Mag-iilaw to. Mag-iilaw daw mamaya dito, Kelo. Ilaw. Mamaya dito.
Aeroplano.
Puro dati.
Ah.
Diba sa
Da! Ade! Ano ba yung plano? Plano si Raiden. Daddy! Daddy!
Oh.
Paano kaya kung tawag lang yun? Pag basa yan, Daddy, di ba basa yan?
Ah.
Nandyan yung tubig niyan, di ba?
Ah.
Dati, nakaraan. Pag low tide, hanggang dyan lang yung tubig. Pag high tide, hanggang dito.
Hindi, dati kasi nak, ito, palisdaan to. <clears throat> Lagi may tubig dito yan.
May hugasan din dyan eh. Pwede maghugas ng paa.
Dito palisdaan, ito pilapil. Alam ko ito pilapil, ito pilapil. Ito pilapil.
Kain ko dyan.
Tutoy.
Dito tayo.
Musilo.
Taas na ng dam site, oh. Taas na lupa na ng dam site. You know.
Kaya ko pa ko dyan.
Dam. Dam site.
Yan yung ano na yan.
Yun, yung kulay puti na yun, oh.
Hmm?
Dam site.
Saan? Oh, panis.
Doon sa dulo?
<coughs> Oo.
Hinagis ko, lumobo.
Ah. <laughs>
Ay, ayan na, tumama ka na.
Yan, aray.
Likot mo kasi.
Deserve. <laughs>
Bumubula oh.
Ano yung tumutunog? Sorry. Ang haba ng kamay, ang liit naman ng... Ay, ang haba ng braso, ang liit naman ng kamay. Ay, naku, yung bakong yun, oh. Kulay green. Ay, kulay green, blue.
Sana all.
May nag-date. <laughs>
Hindi sila bagay. Kaya mo makyat dyan? Ay, hindi.
Tatanong. Ayun ako sa may. Gawa tayo sa saranggola, dito tayo magpalipad. Kapag gawa tayo. Ano? Uy, ang laki ng shell, oh.
Gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw.
Ang laki ng shell, oh. Uy, laki ng shell, oh. Agad ko sa ito.
Ito, libre siya. Ito, kulay. Pagkakakiyot mo, tignan, pagkakakiyot mo.
Parang ang pagkatanda ko, wala pa yan dito.
Ay.
Ayan, di pa yan masyado mataas, di pa abot dyan, no. Diyan, di pa abot yan, no. Ha? Ano?
Tara.
Ano?
Uwi tayo.
May ano? Mag-ano muna tayo, mag-relax.
Kanina pa nga tayo nag-relax eh.
No.
Yeah, yeah.
<coughs> Sige, dyan lang kayo. Ikot lang ako rito. Yan. Ay, shell.
Shell.
Taklobo. <laughs> May taklobo, may taklobo.
Malayuan ah. Malayuan. Wait lang, wala na akong mata.
Mga kapatid, oh, ito pala itsura ng Baywalk dito sa aming lugar paggabi. Yan. Maraming mga ilaw na. <coughs> May mga ilaw na pala. Kaya hindi na nakakatakot maggala rito sa gabi. Ayun, oh.
Na-explore tayo dito madaling araw.
Bye-bye! Bye-bye! Oh, dito kayo! Bye-bye!
Liwanag. Sa hangin. Ano? <clears throat> Madilim na. Pero ang ganda rito ha. Hindi na nakakatakot pumasyal kahit sa gabi. Dahil may mga ilaw na. Ayun oh. <coughs>
Ganito sinabi, ipapalipag kita sa ilog.
Tara, tara.
Ano?
Okay guys, dito na magtatapos ang aming vlog. Maraming maraming salamat sa pagsama sa inyong pagsama sa, sa aming pagpa-vlog dito sa Baywalk sa Tanza, Navotas. Muli, maraming maraming salamat. Magandang gabi. Naabot na kami ng gabi. O, bye-bye na, Kel.
Bye-bye!
Bye guys! See you next week ulit tayo.
Bye, guys!
Okay.
Sa susunod guys, itatry ko mag-vlog ulit para makamusta nyo rin kung kung
<laughs>
Kung mga
Kung, kung lahat.
para
<laughs> Okay mga tol, thank you very much. Maraming salamat. Magandang gabi at God bless po sa inyo lahat. Thank you.
please, please like and subscribe.
Bye-bye, bye-bye.
Bye!
Takpan mo na, takpan mo na. Takpan mo na yung camera.
Ano?
Ganun mo. Oh, ayos na.
Bye.